Good day guys, balik tambayan tayo dito sa aking pinupuntahan ko dito sa harap ng Fairway. Fairway Hardware. Pakita ko na rin yung panahon. Maghapon na ganito guys. Maghapon na medyo maulap at medyo may pag-ulan. Dami na ngayon nag-ano dito. May fruit stand din dito. Prutasan, pwede kayo mamili dyan. Tapos ganyan dito, Caltex ulit. Tapos may bilihan ng pizza. Tapos dito pa rin yung bentahan ng kaibigan natin ng isda. Bentahan niya pa rin ng isda. May mga paninda niya ngayon.
Lalo no, imbag ka. Paano na?
Ayan.
Talaga nga kapag.
Yan yung paninda na. Basitan!
Batitan, girl.
Basitan. Nabigat na dumanan.
Daman na na.
<laughs> Oh, bukas na naman daw.
Baro.
Medyo papaubos na ng anak ng kaibigan natin guys. Oh. Ayan, bukas na naman daw. Puntahan nyo din lang dito. Ang daming nagpapagas, daming fruit stand. Tapos dito yung, kung naalala nyo, may burgeran dito. Yung Will Johns. Yan yung pinapakita ko. Dati nang inaano to. Nagdagdag sila ng paninda ngayon guys. Dito meron na rin silang steam siomai. Available na rin yan. Steam siomai. Tapos yung natin naka-promo na ano nila. May ano rin dito sa harap niya. Buy one take one, hamburger, cheeseburger. Parang pinopromo nila Will Johns. Guys, pakita ko. Yan din yung kainan nila kuya. Kaibigan natin. Pakita ko yung <coughs> Yan. Si tata ti paglutuan? Lutuan mo yan? Ito. Kikiam, tsaka ano?
Ano lang yan, sir? Ano ba yun? Siomai. Siomai.
Siomai.
Siomai lang yan. Siomai Japanese at saka siomai pork.
Siomai at ngayon, dagdag, may siomai din sila dito guys. Puntahan nyo na lang. Di ko alam yung ano. Kung ilang klaseng siomai, ma'am?
Siomai pork at saka siomai Japanese.
Ah, dalawang klase.
Dalawang klase po.
Dalawang klase. Japanese siomai daw. Tsaka, ayan, si madam. Siyang lady na nagtitinda dito. Baka gusto mo mag-shoutout, madam? Shoutout. Gusto mo mag-shoutout? Shoutout mo naman yung boss mo. <laughs> Alaya si madam eh. At yan, dagdag paninda ni Will Johns. Japanese siomai, tsaka pork siomai ba yung sinabi? Guys, maaari niyang puntahan. Dito tayo sa may fruit stand. Fruit stand ni ate.
Yes, sir.
Eh, may ubas, may saging.
May saging po tayo, may pongkan na green, may lemon, may ano po tayo, grapefruits, may kiwi po na gold, New Zealand apple po siya, matamis po siya, crunchy.
Kiwi.
Tsaka may dragon fruits. May luma na po yung mga yan. May longgan po tayo, may seedless po. Mga banana po natin, iba't iba po.
Ubas na si may pipino din guys, rambutan, tapos lansones. Yan, ito nakasampay.
Ayan. Kiyak-kiyak po yan.
May pipino, may kiat-kiat. Eh, itsura niya guys, oh. Yan, sa malayo. Kompleto yan. Puntahan niyo lang si ate. Ate, salamat ah. Shout out ka, te.
Salamat po.
Gusto mo mag-shout out?
Hello po. Di na po, okay lang po.
I-invite mo sila, te.
Hello po, mga kaibigan. Punta na po kayo dito sa Abra. Bili po kayo ng paninda naming prutas.
Sa harap ng fairway to, guys.
Opo, meron din po sa Dangs po.
Daily kayo dito, te?
Opo, araw-araw.
Oh, daily na raw sila dito.
Opo, araw-araw po.
Yan, mga paninda ni ate guys. Salamat eh.
Salamat po. God bless po.
Yan, may mga paninda rin dito. Tusok-tusok daw, sabi ni ate. Ayan yung mga paninda niya. Kwek-kwek, lumpia kikiam, breaded saka, empanada, breaded dara, fishball, okoy, fried siomai, may siomai. Tapos dito naman yung available na ngayon kasi naubos na yung iba. Hapon na kasi. Ayan, may breaded na ulo ng manok. Tapos breaded na dugo. Fishball kikiam. Yan lang binili natin. Fishball kikiam, tsaka Shanghai ata. Shanghai ata. Yung fishball lang binili na. Hanapin nyo lang si ate. Siya nagtitinda tsaka siya may-ari dito. Dito pa rin yan guys, oh, dito sa tabi nung tindahan ng lechon manok tsaka ano. Yan yung pwesto ni ate. Di kasi tayo medyo makaharap kasi umuulan guys, oh. Tapos dito tayo sa may ano, lechon manok. Yan, maulan pa rin guys. Yan. Pwesto na mga kaibigan din natin. Meron din sila dito, breaded na dugo tsaka chicken joy. Dito ako lagi nagmimerienda guys. May liempo, may lechon manok. Yan. Tabi-tabi na yan dito pagpunta nyo sa aking tambayan. Pero sa umaga, mas maraming nakapwesto dito. Yung iba kasi, pagka ganitong oras, nakasarado na. Lalo na yung budget meal, nakauwi na sila. Ito yung pwesto nila. Sa may budget meal. Yan, magkatabi na dito. Hilera na to. Hindi kayo. Pagka gusto niyo magmerienda, pwede rin pumunta rito. Mabubusog na kayo dito. Yan, dito pa rin yan, tapat ng Caltex at Abra Fairway. May titinda ng pizza sa kabila. Tapos yun, ewan ko kung daily, pero yung nakapwesto doon, sibuyas tsaka bawang daw guys. Yan, tapos yung inano natin kaninang ano.
Yun lang guys. Medyo yan, lumayo tayo. Kasi sumilong ako dito sa ano, sa may budget meal. Kasi ano, umulan na ulit. Ito pa rin guys, ang aking tinatambayan, ang pinupuntahan ko lagi tuwing hapon. Pinapasyalan. Good day lang po sa atin guys. Magandang buhay. At thanks for watching sa panonood. Please don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Tito Jun M TV. And thanks for watching guys. Papatila na lang tayo ng ulan dito bago tayo umalis. Salamat po sa lahat.